Ang tanong ni Mangundayaw ay, ano ang pakiramdam ng isang babae kapag halimbawang nabibitin? So, yan mag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano ang pakiramdam ng isang babae kapag halimbawang nabibitin? Ako, kapag halimbawang hindi ako nakakatapos, nabibitin ako, o kaya naman naiwan ako, nauna na siya, ang nararamdaman ko ay syempre nagagalit ako, nagtatampo ako, yung ganon. So, kung halimbawa ang isang lalaki ay walang ginawa at hinayaan ka lang, tapos siya nakatapos na, nakakapagtampo yon. Nakakapagtampo para sa aming mga babae. At may mga babae talaga na umiinit ang ulo kapag halimbawang nabibitin. Masama yung pakiramdam niya, yung masakit yung ulo niya, yung mga ganyan. Kasi hindi niya nailabas kasi nandoon na siya. Malapit na sana siya, konting kalo na lang. Tapos nauna na yung lalaki. Kaya masama sa pakiramdam yung nabibitin, yung hindi nakakatapos, lalo na kung halimbawang konti na lang at lalabas na. So sana nasagot ko ng tamang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.